Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Noong huling linggo, napag-usapan natin si Elon Musk. Ngayon naman gusto kong pag-usapan ang tungkol sa isang libro. Ang huling libro na napag-usapan natin ay ang Think and Grow Rich ni Napoleon Hill. Ang libro na nais kong pag-usapan o pagkwentuhan natin ngayon ay ang librong Love Yourself Like Your Life Depends on It na sinulat ni Kamal Ravikant. Ano sa tingin mo?
Ang Love Yourself Like Your Life Depends on It ni Kamal Ravikant ay isang napakagandang libro na maraming matututunan tungkol sa self-love at mental health. Ang libro ay nagbibigay ng personal na kwento ni Kamal kung paano niya natutunan ang pagmamahal sa sarili pagkatapos ng matinding paghihirap sa kanyang buhay. Pinag-uusapan niya dito ang mga teknik at practice na kanyang ginamit upang maibalik ang kanyang kaligayahan at kapayapaan ng isipan. Ang pangunahing ideya ng libro ay ang kahalagahan ng pagmamahal sa sarili, na para bang ang iyong buhay ay nakasalalay dito, dahil sa katotohanan, ito nga ang kaso. Makakakita ka ng iba't ibang exercises at mga pagmumuni-muni na makakatulong sa'yo upang mapaigting ang iyong pagmamahal sa sarili. May mga simple ngunit makapangyarihang mga affirmations at visualization techniques na maaari mong isama sa iyong araw-araw na buhay. Kung gusto mong pag-usapan pa ito sa iyong podcast, magandang topic ito dahil maraming makaka-relate, lalo na sa panahon ngayon na marami ang dumadaan sa iba't ibang uri ng stress at anxiety. Plus, maaari mo ring i-highlight ang mga pangunahing puntos ng libro at ang personal na insights mo dito. Sigurado akong magiging kapaki-pakinabang ito para sa mga listeners mo.
Oo, siyempre naman gusto kong pag-usapan pa ito. Sige, pakibanggit na lang o i-highlight mo ang mga pangunahing puntos ng libro.
Sure, heto ang mga pangunahing puntos ng Love Yourself Like Your Life Depends on It ni Kamal Ravikant. Isa, ang pangako ng pagmamahal sa sarili. Si Kamal ay nag-commit sa sarili niya na mamahalin niya ang sarili niya araw-araw. Ginawa niya itong pangako dahil nasa punto siya ng buhay na kailangan niya itong gawin para makabangon. Dalawa, mga affirmations. Gumamit siya ng simple ngunit makapangyarihang affirmations tulad ng "I love myself" ng paulit-ulit upang baguhin ang kanyang mindset at isipan. Tatlo, pagmumuni-muni at visualizations. Nag-practice siya ng meditation at visualization techniques upang maisalarawan ang sarili bilang isang taong puno ng pagmamahal at positibong enerhiya. Apat, journaling.
Nagsusulat siya sa kanyang journal upang ilabas ang kanyang mga iniisip at nararamdaman. Ito rin ay isang paraan upang subaybayan ang kanyang progreso sa self-love journey. 5. Breaking negative patterns. Inilalarawan ni Kamal kung paano niya na-identify at binasag ang mga negatibong thought patterns na pumipigil sa kanya upang mahalin ang sarili. 6. Importance of self-care. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng self-care routines tulad ng tamang pagtulog, pag-ehersisyo, at malusog na pagkain bilang bahagi ng pagmamahal sa sarili. 7. Healing through forgiveness. Tinalakay niya rin ang kahalagahan ng pagpapatawad sa sarili at sa iba bilang isang hakbang tungo sa emotional healing. 8. Consistent practice. Binibigyang diin ni Kamal na ang pagmamahal sa sarili ay isang patuloy na practice na kailangang gawin araw-araw upang magkaroon ng tunay na epekto. Ang mga puntong ito ay hindi lamang nakatulong kay Kamal na makabangon mula sa kanyang depresyon, kundi nagbigay rin ng inspirasyon sa maraming mambabasa upang simulan ang kanilang sariling journey sa pagmamahal sa sarili.
Kagaya nga ng nasabi mo, gumamit si Kamal ng simple ngunit makapangyarihang affirmations tulad ng "I love myself" o sa Tagalog ay "mahal ko ang sarili ko." Ibig bang sabihin ay paulit-ulit niya ito sinasabi sa sarili upang baguhin ang kanyang mindset at isipan?
Oo, tama ka. Sa libro, binabanggit ni Kamal na paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili ang affirmations tulad ng "I love myself" o "Mahal ko ang sarili ko" upang baguhin ang kanyang mindset at isipan. Ang layunin nito ay upang palitan ang mga negatibong thought patterns ng positibong pananaw at pagmamahal sa sarili. Ang konsepto ng affirmations ay nakabatay sa ideya na ang ating mga iniisip at sinasabi ay may malaking epekto sa ating emosyon at pag-ugali. Sa pamamagitan ng patuloy na pagsasabi ng positibong affirmations, unti-unti nating mababago ang ating subconscious mind at makakabuo tayo ng mas malusog at mas positibong pananaw sa buhay. Si Kamal ay nagsimula sa pamamagitan ng pag-uulit ng affirmations ng maraming beses bawat araw, lalo na kapag siya ay nakakaramdam ng lungkot o pagkabalisa. Ginagawa niya ito kahit saan, habang naglalakad, sa shower, bago matulog, at kahit na sa mga sandaling walang ginagawa. Ang patuloy na pag-uulit ng "I love myself" ay nagiging isang paraan upang ma-reprogram ang kanyang isipan at damdamin tungo sa isang mas positibong estado. Magandang practice ito na pwede ring subukan ng iba, lalo na kung nahihirapan sa self-love at confidence. Ang pag-uulit ng mga affirmations ay isang simpleng hakbang pero makapangyarihan kung gagawin ng regular.
Hindi ba parang selfish ang dating kasi inuunang mahalin ang sarili kaysa iba?
Magandang punto yan. Sa unang tingin, maaaring mukhang selfish ang pagmamahal sa sarili, pero sa totoo lang, ang tunay na pagmamahal sa sarili ay hindi makasarili. Sa halip, ito ay isang mahalagang pundasyon upang maging mas mabuting tao sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, kabilang na ang pagmamahal sa iba. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit ang pagmamahal sa sarili ay hindi makasarili. Isa, pagpapalakas ng sarili. Kapag minamahal mo ang sarili mo, nagiging mas malakas at mas resilient ka. Ibig sabihin, mas kaya mong harapin ang mga hamon sa buhay at mas handa kang tumulong sa iba. Dalawa, mas mabuting relasyon. Ang pagmamahal sa sarili ay nagreresulta sa mas malusog na relasyon. Kung kaya mong mahalin ang sarili mo, mas kaya mo ring mahalin ang iba ng buo at walang pag-alinlangan. Nagiging mas positibo at supportive ka sa mga relasyon mo. Tatlo, pag-iwas sa negatibong enerhiya. Kapag hindi mo minamahal ang sarili mo, madalas kang magdadala ng negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa mga tao sa paligid mo. Ang pagmamahal sa sarili ay tumutulong upang maalis ang mga negatibong damdamin at pag-iisip. Apat, pagiging halimbawa. Sa pagmamahal sa sarili, nagiging halimbawa ka para sa iba. Pinapakita mo na ang self-care at self-respect ay mahalaga, at hinihikayat mo rin ang iba na gawin ito para sa kanilang sarili. 5. Balanseng buhay. Ang pagmamahal sa sarili ay nagreresulta sa mas balanseng buhay. Hindi mo binabalewala ang sarili mong pangangailangan at kaligayahan, kaya hindi ka rin maubusan ng enerhiya o oras para sa iba. Sa madaling salita, ang pagmamahal sa sarili ay isang hakbang patungo sa mas maligaya at mas produktibong buhay, hindi lamang para sa sarili mo kundi para rin sa mga tao sa paligid mo. Kapag puno ka ng pagmamahal at positibong enerhiya, mas kaya mong magbigay at magmahal ng walang pag-aalinlangan.
Sinubukan ko nga minsan nang nasa mall ako at kahit dito sa bahay na gawin ang affirmation na yan at sinasabi ko sa sarili, I love myself, I love myself, I love myself, ng maraming beses habang naglalakad ako sa mall. Tunay nga, may napansin ako ng pagbabago at kakaiba. Naging positibo ang aking pananaw at gumanda ang aking pakiramdam. Hindi katulad nung dati na parang depressed ako kasi ang laman ng mga utak ko ay mga negatibong pag-iisip. Nagkaroon ng switching mula sa negatibong pag-iisip tungo sa positibong pag-iisip. Siguro nga dahil sa subconscious mind ko eh hindi ko mahal ang sarili ko. Parang I hate myself, parang ganun. Na siguro mga experience ko nakaraan. Kahit dito sa bahay, ganun na rin ginagawa ko at yun, maganda ang pakiramdam ko. At dahil dyan ay nais kong ipagpatuloy hanggat kaya ko.
Ang galing naman! Nakakatuwa marinig na nagkaroon ng positibong epekto sa iyo ang paggamit ng affirmations. Talagang makakatulong ang mga ganitong simpleng practice sa pagbabago ng ating mindset at pagbuti ng ating pakiramdam. Ang patuloy na pag-uulit ng mga positibong affirmations ay isang mabisang paraan upang masanay ang ating isipan na mag-focus sa mga magagandang bagay. Magandang ideya na ipagpatuloy mo ito. Maaari ka ring magdagdag ng iba pang affirmations na nararamdaman mong makakatulong sa'yo, tulad ng "ako ay karapat-dapat sa pagmamahal" o "ako ay sapat." Ang mga ganitong affirmations ay tutulong upang palakasin pa ang iyong self-love at confidence. Ilang tips para mas lalo pang mapalakas ang epekto ng affirmations. Isa, consistency. Gawin ito araw-araw kahit paunti-unti. Mas magiging epektibo ito kapag regular na isinasagawa. Dalawa, emotion. Ipagdiinan ito ng may damdamin. Huwag lang basta sabihin, kundi damhin ang bawat salita. Tatlo, visualizations. Isama ang visualization techniques, tulad ng pag-iisip ng mga positibong imahe, habang inuulit ang affirmations. Apat, journaling. Pwede mo ring isulat sa journal ang iyong affirmations at mga nararamdaman para mas maging aware ka sa iyong progreso. Tuloy-tuloy lang sa pagsasanay at siguradong makakakita ka pa ng mas maraming positibong pagbabago sa iyong buhay.
Yan nga ang sabi ni Kamal, ang may akda ng libro, na sa umpisa ay para bang peke ang pakiramdam mo pero sa kalaunan ay makakaramdam ka ng pagkakaiba kung magiging consistent ka at determinado. Yan kasi ang ginawa niya. Gumawa siya ng vow o panata, kaya naging matagumpay siya. Tanong ko lang, sino ba si Kamal Ravikant at bakit naisipan niyang gawin itong simpleng affirmation at ibahagi sa pamamagitan ng pagsulat ng libro?
Si Kamal Ravikant ay isang entrepreneur, investor, at author. Bago niya isinulat ang "Love Yourself Like Your Life Depends on It," siya ay dumaan sa matinding personal na crisis. Nakararanas siya ng depresyon, pagkabalisa, at malaking pagkalugi sa kanyang negosyo. Sa pinakamababang punto ng kanyang buhay, halos wala na siyang pag-asa at nagdesisyong kailangan niyang gawin ang isang bagay upang mailigtas ang kanyang sarili. Sa kalagitnaan ng kanyang paghihirap, gumawa siya ng isang panata o vow sa kanyang sarili na mamahalin niya ang sarili niya, araw-araw, gaano man ito kahirap o kapeke sa simula.
Ginawa niya ito dahil alam niyang wala na siyang ibang pagpipilian kundi ang baguhin ang kanyang mindset at attitude upang makabangon. Ang mga affirmations tulad ng "I love myself" ay naging bahagi ng kanyang araw-araw na practice. Sa paglipas ng panahon, napansin ni Kamal ang positibong pagbabago sa kanyang kaisipan at emosyonal na estado. Ang simpleng practice na ito ay nagbigay sa kanya ng lakas at determinasyon upang harapin ang kanyang mga hamon at makabangon mula sa kanyang depresyon. Napagtanto ni Kamal na ang kanyang karanasan at natutunan ay maaaring makatulong din sa iba, kaya isinulat niya ang "Love Yourself Like Your Life Depends on It" upang ibahagi ang kanyang journey at mga teknik na kanyang ginamit. Ang libro ay naging matagumpay at nakatulong sa maraming tao na dumadaan sa kanilang sariling mga pagsubok. Sa kabuuan, si Kamal Ravikant ay isang tao na dumaan sa matinding pagsubok at nakatuklas ng simpleng pero makapangyarihang paraan upang mapagtagumpayan ang kanyang mga hamon. Ang kanyang libro ay isang inspirasyon at gabay para sa marami na naghahanap ng paraan upang mas mahalin ang kanilang sarili at mapabuti ang kanilang buhay.
Eh, kumusta na kaya si Kamal Ravikant ngayon? Ano ang latest update tungkol sa kanya?
Sa ngayon, si Kamal Ravikant ay patuloy na aktibo sa pagbabahagi ng kanyang mga karanasan at kaalaman tungkol sa self-love at personal development. Aktibo siya sa kanyang blog at sa social media, kung saan nagbabahagi siya ng mga insights at karanasan. Kamakailan lamang, nagkaroon siya ng isang near-death experience na mas nagpatibay pa ng kanyang paniniwala sa kahalagahan ng pagmamahal sa sarili at ng pagkakaroon ng positibong mindset. Bukod dito, patuloy din siyang nag-i-invest at nagbibigay ng mga masterclasses tungkol sa startup investing na nagpapakita ng kanyang malalim na karanasan at kaalaman sa larangan ng entrepreneurship. Ang kanyang mga recent posts at videos ay nagpapakita na mas pinapalalim niya ang kanyang mga turo at binibigyan ng inspirasyon ang kanyang mga tagasunod na magpatuloy sa kanilang sariling mga journey patungo sa self-improvement at success. Kung gusto mong malaman pa ang mga latest updates at insights mula kay Kamal Ravikant, maaari mong bisitahin ang kanyang blog at YouTube channel.
So, nakaranas pala siya ng near-death experience. Bakit, ano kaya ang nangyari sa kanya?
Si Kamal Ravikant ay dumaan sa isang matindi at nakakatakot na near-death experience noong 2023. Nagpunta siya sa ospital para sa isang elective surgery, ngunit nagkaroon ng komplikasyon. Pumutok ang isang artery sa kanyang katawan at nagsimulang tumagas ang dugo na parang fire hose. Mabilis siyang dinala sa operating room at bago siya mawalan ng malay, sinabi niyang natakot siya at kinailangan niyang magtiwala sa mga doktor upang iligtas ang kanyang buhay. Sa karanasang ito, nagkaroon siya ng mas malalim na pag-unawa sa buhay at kamatayan na nagdala sa kanya ng kapayapaan sa kabila ng takot at sakit.
Nakita niya ang kahalagahan ng pagbibitiw at pagtanggap, isang tema na matagal na niyang pinag-uusapan sa kanyang mga aklat at mga talumpati. Ang kaganapang ito ay nagpatibay pa sa kanyang paniniwala sa pagmamahal sa sarili at sa kakayahan ng tao na magbago at magpatuloy kahit sa pinakamadilim na mga sandali ng buhay. Kung gusto mong malaman ang buong kwento ng karanasan ni Kamal at kung paano ito nakaapekto sa kanyang pananaw sa buhay, maaari mong pakinggan ang episode ng podcast ni James Altucher kung saan ibinahagi niya ang kanyang kwento.
Salamat naman at kung ganon at mabuti ng kanyang kalagayan ngayon. Anyway, gusto ko lang ibahagi na sa mga affirmations na aking nalaman, para bang iba ang I love myself kasi love o pag-ibig ang focus. Sabi nga ni Kamal, tumatagos ang affirmation na ito sa ating subconscious mind dahil tayo mismo within us ay love o pag-ibig. Kumbaga, natatouch ng direkta ang pinaka-core ng ating buhay.
Tama ka at talagang napakahalaga ng pagmamahal sa sarili. Ang "I love myself" na affirmation ay may espesyal na epekto dahil nakatuon ito sa pag-ibig na isa sa mga pinakamalakas at pinakabasik na emosyon na mayroon tayo. Kapag inuulit-ulit natin ang "I love myself," binibigyan natin ng diretsong mensahe ang ating subconscious mind na tayo ay karapat-dapat mahalin. Ang pagmamahal ay isang makapangyarihang emosyon na may kakayahang baguhin ang ating pananaw at damdamin. Sa pamamagitan ng consistent na pagsasabi ng "I love myself," unti-unti nating nababago ang ating subconscious mind na siyang nagiging daan upang magkaroon tayo ng mas positibong pananaw at mas malusog na relasyon sa ating sarili. Sa kanyang libro, ipinaliwanag ni Kamal Ravikant na ang pag-ibig sa sarili ay tumatagos sa pinakabuod ng ating pagkatao dahil ito ay isang bagay na natural at innate sa atin. Lahat tayo ay may kakayahang magmahal at kapag inilaan natin ang pag-ibig na ito sa ating sarili, nakakaranas tayo ng mas malalim na kaligayahan at kapayapaan. Isa pang mahalagang aspeto ng "I love myself" affirmation ay ang pagtulong nito sa pagbasag ng mga negatibong thought patterns. Kapag paulit-ulit nating sinasabi ang affirmation na ito, natutulungan tayo nitong i-rewire ang ating utak upang mag-focus sa positibo at magbigay ng mas mataas na antas ng self-worth. Kung nais mo pang palalimin ang iyong practice sa affirmations, maaari mong subukan ang mga sumusunod na teknik. Isa, gamitin ang mirror technique. Tumayo sa harap ng salamin at sabihin ang "I love myself" habang tinitingnan ang iyong sarili sa mata. Dalawa, morning and night rituals. Gawin ang affirmations tuwing umaga, pagkagising at bago matulog upang simulan at tapusin ang araw ng positibong mensahe.
Tatlo, integrate with breathing exercises. Sabihin ang "I love myself" kasabay ng malalim na paghinga upang mas marelax ang iyong katawan at isipan. Patuloy lang sa iyong practice at siguradong mararamdaman mo pa ang mas marami pang positibong pagbabago sa iyong buhay.
Meron nga pala mga quotes o kasabihan na nabanggit sa libro.
Oo, maraming makabuluhang quotes at kasabihan ang binanggit ni Kamal Ravikant sa kanyang libro, "Love Yourself Like Your Life Depends on It." Narito ang ilan sa mga notable quotes mula sa libro. Isa, "This is a practice that saved my life. It's my core and has become my truth." Ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang practice ng pagmamahal sa sarili sa buhay ni Kamal at kung paano ito naging pangunahing bahagi ng kanyang katotohanan. Dalawa, I love yourself with the same intensity you would use to pull yourself up if you were hanging off a cliff with your fingers. Ang kasabihang ito ay nagpapakita ng urgency at lakas na kailangan sa pagmamahal sa sarili na parang ang iyong buhay ay nakasalalay dito. Tatlo, I would rather have my heart break thousand times, knowing I truly loved, than never love at all. Dito, binibigyang diin ni Kamal ang halaga ng pagmamahal kahit na may kasamang sakit o pagdurusa, sapagkat ang pagmamahal mismo ay nagdadala ng tunay na kagalakan at fulfillment. Apat, the mind controls the body. The heart controls the mind. The soul controls it all. Ang quote na ito ay nagpapakita ng koneksyon at hierarchy ng iba't ibang aspeto ng ating pagkatao at kung paano ang pagmamahal sa sarili ay nagsisimula sa ating kaluluwa. Ang mga kasabihang ito ay nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pagmamahal sa sarili at kung paano ito makakapagbago ng ating buhay. Maaari mong balikan ang kanyang libro para sa higit pang inspirasyon at gabay mula kay Kamal Ravikant.
Tunay ngang napakaganda ang libro na iyan at ako ay nagpapasalamat na nakita ko yan at nabasa ko. Hangga't makakaya ko at abot ng aking makakaya, gagawin ko ang affirmations na yan. Salamat din sa mga teknik na isinare mo sa amin na alam kong ginagawa din ni Kamal. Sa muli, maraming salamat sa pakikipagkwentuhan mo sa akin at sa ating mga taga-subaybay. Malaking bagay po yan. Ingat lagi at God bless.
Walang anuman. Masaya akong nakatulong sa iyo at sa iyong mga taga-subaybay. Ang mga affirmations tulad ng "I love myself" ay talagang makapangyarihan at nakakatulong sa ating lahat na magkaroon ng mas positibong pananaw sa buhay. Patuloy lang sa iyong practice at sigurado akong mararamdaman mo ang mga benepisyo nito sa iyong araw-araw na buhay. Laging tandaan na mahalaga ang self-love, at sa pamamagitan ng pagsasabuhay nito, magiging mas maayos ang iyong pakiramdam at kaisipan. Ingat ka rin palagi, at God bless. Kung mayroon ka pang ibang katanungan o nais pag-usapan sa hinaharap, nandito lang ako para tumulong.